Mga estudyante, ha, nakita ko dyan sa ano, sa kalsada. Magkakasama sila mga estudyante, nagtatawanan, nagbibiruan habang tumatawid. Hindi sila nakapokus doon sa kalsada. Delikado yan. Paano kung nabangga ka dyan? Ang mabibilis naman yung mga, ang bibilis pa naman ng mga sasakyan, no? Ano ba naman itong mga kabataan to? Diyan pa naglalaro sa gitna ng kalsada, diyan pa nagtatawanan. Pagtatawid, wag mo nang tumawa, wag mo nang magkwentuhan, wag mo nang magharutan. Tawid lang muna, tingin muna sa kaliwa, tingin muna sa kanan, bago kayo magharutan, magtawanan, magbiruan. Kasi delikado yan. Kapag dumaan kayo dyan sa kalsada, eh paano kung nabangga kayo dyan? Oh, hindi la, diretso ka sa ospital pag nabangga ka. Pag sinuwerte ka, ospital ka. Pag nabangga, oh, paano kung minalas ka? Eh di, paglalamayan ka ngayon sa bahay. Iyak ngayon ang pamilya mo. Iyakan ka ngayon na tatay at nanay mo. Ikawawa naman yung mga magulang mo, malulungkot sila. Kaya dapat nag-iingat kayo ng mga kabataan sa pagtawid, ha. Doon kayo tumawid sa tamang tawiran. Meron kayo nakikita dyan na kulay puti. Ang tawag dyan, pediatrician lane. Doon kayo tumawid, yung kulay puti na guhit-guhit. Tapos magtingin kayo dyan kung merong mga traffic enforcer, doon kayo. Muntik na kanina, oh. Delikado yun eh. Tumatawid sila, nakayuko, naghaharutan, tapos naka-cellphone pa, tapos naka-headset pa habang tumatawid. Tama ba yung ganun? Parang dinalagay mo yung sarili mo sa kapahamakan eh. Huwag ganun, huwag ganyan ha, huwag ganyan. Mga magulang, pagsabihan niyo mga anak niyo. Sabihin niyo maging aware sa pagtawid. Huwag magsi-cellphone. Huwag nakayuko pag tumawid. Huwag maghaharutan. Huwag magtatawanan muna. Huwag mo nang maghabulan sa kalsada. Lalo na yung mga nagmamadaling umuwi ng mga estudyante. Dahil gusto na makauwi, nagtatakbuhan. Pag nabangga yan, wala na. Hindi problema na naman.